Nagharap ang sumitang MMDA enforcer at ang dalawang driver na ginamit ang pangalan ni Senador Bong Revilla para makadaan sa EDSA Busway. Kasunod dyan, pagbabawalan na sa busway ang mga marked government vehicle. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Humarap na sa MMDA ang dalawang driver na gumamit di umano sa pangalan ni Senador Bong Revilla Jr. para makalusot sa EDSA Busway kahapon. Tumanggi na ang MMDA na pangalanan ang dalawa pero tinikitan sila at pinagmulta ng 5,000 piso para sa unang paglabag sa EDSA bus lane. Iniharap din ang dalawang driver sa MMDA enforcer na nanita sa kanila. Hindi na pinayagan ng MMDA na i-cover ng media ang tagpong yan. Pero natanong ng News 5 si MMDA Acting Chairman Romando Artes sa pagkakakilanlan ng may-ari ng mga sasakyan. Una niyang sagot kanina.
Wala pa pong ibinigay na pangalan sa akin kung sino talaga yung may-ari at yan naman po ay isusulat naman namin sa LTO. In fact, dinidraft na po yung complaint para po makilala.
Pero ayon sa MMDA, nakikipag-ugnayan na sa kanilang may-ari at boss ng dalawang driver. Tumanggi nang iharap ng MMDA sa media ang traffic enforcer.
Sinabi po ng enforcer na hindi niya naman personally nakita si Senator Revilla doon sa sasakyan. At even si Colonel Bong, sinabi naman niya na hindi niya nakita na naandoon si Senator Revilla at nasa ibang lugar siya at the time.
Una na ring itinanggi ni Revilla na dumaan siya sa EDSA Busway kahapon dahil nasa Cavite raw siya ng mga oras na iyon. Naipaalam na sa senador ang pangalan ng dalawang driver na gumamit sa kanyang pangalan. Ayon kay Revilla, hahayaan na lang niya ang MMDA na magpursige ng kaukulang legal na aksyon laban sa dalawa. Maging si dating Ako Bicol Party List Representative Christopher Co, balak ding magsampa ng reklamo sa isa pang driver na gumamit daw sa kanyang pangalan para makadaan sa EDSA Busway kahapon. Nakikipag-ugnayan na rin siya sa MMDA para matukoy ang pagkakakilanlan ng driver. Natanong ko rin si Artes kung nangamba ba siya sa banta ni Revilla na bawiin ang pondo ng MMDA.
Kung tatanungin niyo po ako dahil na-threaten ako na i-recall yung budget, hindi po. Handa po akong i-defend yung budget namin. Pag tama po ang tao namin, tinatayuan ko. Ipinaglalaban ko.
Tatlong paglabag ang kinakaharap ni Nebrija: ang Data Privacy Act, hindi pag-validate sa impormasyon ng kanyang tauhan at pagpayag sa pagdaan ng mga sasakyan na hindi exempted sa busway. Hindi pa masabi sa ngayon ng MMDA ang ibang parusang maaaring ipataw kay Nebrija.
Aabutin ng 2 linggo bago ilabas ng ahensya ang resulta ng investigasyon. Kasunod naman ng insidente, simula sa Lunes, pagbabawalan na rin sa EDSA Busway ang mga sasakyan na may red plate at clearly marked government vehicles. Ang papayagan lang bukod sa bus carousel ay mga emergency at police vehicle, pati service units para sa EDSA Busway project. Nilinaw din ng DOTR na tanging convoy ng Pangulo, Vice Presidente, Senate President, House Speaker at Chief Justice ang exempted na gumamit sa EDSA bus lane. Kaya maging gabinete ng Pangulo, hindi na rin papayagan sa busway. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.